Nasa backstage agad naikwento ni Darla Sauler, after ASAP nakaabang na agad si Paulo Avelino. Kung hindi sa showtime ang ayuda, meron din sa ASAP na kung saan si Miss Darla ang maglalabas ng mga ayuda. Pansin niyo ba lahat ng mga kapamilya artist o mga staff, management, bet na bet ang dalawa. Walang tapon sa pangbubuking. Lahat natutuwa sa kanila. Kahit nasa thirties ang edad, bumabata sa paningin ng marami. Ayon nga sa mga chika ng mga supporters, salamat, consistent si Daddy Pau. Sanay na ang mga staff sa kanya, halos araw-araw magkasama kahit sa Showtime Studio noon. Naroon din na hinihintay na makauwi si Missus Sino ba naman kasi ang hindi magkakandarapa sa ganyang kagandahan? Halos mala prinsesa ang mukha at kutis ni Chinita Girl. Active din kasi sa pag-workout kaya full package. Noong nasa Dubai nga sila at nagtungo si Kim Chiu sa Korea para tanggapin ang kanyang Best Actress Award, as in sobrang ganda. Lahat ng mga tao na naroon sa event ay humahanga sa kanya. Mga international artist din, nakipagkamay pa at nagpa-picture. Napangiti kasi o palangiti kasi kaya mas nakakaaliwalas at ang gaan ng aura nito. Ayon pa sa ibinahaging komento, palaging magbabantay at aalagaan para sa kanyang Chinita Princess. Baka kasi maagaw pa ng iba at magma- maghabol pa muli itong si ex.